What's up guys, magandang araw po sa lahat. This is Laging Handa Vlogs. For today's videos, samahan nyo ako sa araw na to guys. Tayo magpapagupit dito lang to sa kay Manoy Barbershop, located at Purok tres, Nayon, tabi ng kalsada.
Ay, akong ganda.
Dalhin nyo lang itong makita guys. Sulit na sulit ang kanyang serbisyo guys. Pwede kang mag-request pag-ahit sa bigote at balbas. With massage pa yan sa katawan mo. Sa gustong magpapagupit dyan, punta na lang kayo dito. Bukas ito ng alas otso ng umaga hanggang
Location tabi.
Dilis.
alas sais ng gabi ng hapon.
Tapos wala yung katabi.
Ang gupit niya, ang gupit ko ito guys ay wood side wall. Yung gupit niya yan guys, pang army o pang security.
Kasi ha.
Masarap sa pakiramdam, sa ulo o kasi malinis at hindi kahirap magsuklay o kaya sa pagligo mo makakatipid ka ng shampoo.
Location sa tabi. Tayo dyan,
O, ito wala o ito meron, dito wala.
Hmm.
Bigot hindi.
Kuha rin yan, siyempre.
Pati ito.
Mm. Huwag na yung at.
Eh, tao.
Bigote lang. <laughs> Na guys.
Ligo, ligo. Yun guys, kahit ang baba.
Yan guys. Linis.
Ito muna.
Huwag na. Guys.
Guys, nilagyan ng pulbo. Ang bango ng pulbo niya guys.
Pangbata.
Pulbo niya, pangdalaga.
Hindi, pang, yung ano lang, pangbata.
Pangdalaga para gan pangganado yung so ano mo.
Ah, pandalaga. <laughs>
Sabi pandalaga. Pandalaga. Oh.
Mm-hmm.
Ayun guys. Ah. Ah, may pahilot-hilot yan guys. Ayan, guys, sarap. Pero pag alcohol masarap no.
Mm.
Ayan guys. Ah. Kita niyo guys. Yan ang mga propaganda sa mga ano no, barbero. Ayan guys. Okay. Ayan guys. Ang linis oh. What's up guys? Papagupit tayo ngayon sa aking batang mabait pagtulog. Let's go!
<laughs> Ay, pagtulog.
Sa batang mabait pagtulog. Ang dami yan. Ay, naka-live tayo. Ang dami yan. Sa gustong magpapagupit yan, punta lang kayo dito sa kay Manoy's Barbershop. Located lang tabi ng kalsada. Madali lang makita, madaling puntahan. Malaki ang paradahan.
Ah, may paradahan na ito.
Basta motor lang ang dala.
Hindi, kahit, kahit kotse. Kahit, kahit kotse, kahit ano.
Kahit kotse ba?
Huwag lang tin-wheeler.
Malaki yun?
Ha?
Malaki yung ten-wheeler?
Bakit tin-wheeler eh?
Ano ba yung truck?
Truck. Huwag lang yun. Ay, sa gilid ng kalsada pwede yun.
Ba't kanina ano, walang signal, no? Ngayon meron, no?
Meron.
Bukas ba kanina yung pinto?
Oo, bukas.
Nagana ba itong ilaw mo? Ah?
Nagana yan.
Saan sa mga switch sa ilaw mo?
Ah, hindi, uh, meron yung patay na.
Ha?
Meron yung patay na. Ayaw kumain.
Ayun guys. Habang tumatagal,
Ganun sumasarap.
lalong pumupugi ang ginugupitan. Oh, sana all. Oh, may chicks na yan. High school ang chicks niya.
Hey! Meron na to eh.
High school.
Huwag mo sabihin, baka kaya marinig.
eighteen years old.
Aba!
eighteen years old, yung bento ka.
<laughs> Ah, eighteen years old. Mali pala. Sorry naman.
Beka eight years old.
twelve years old. Sorry naman. Kamali lang eh. And guys, shout out kay Ate Marilyn Anggaw. Ate Marilyn, magandang hapon.
Sa gustong magpapagupit dyan, mababae man o malalaki, bakla man o matumboy, welcome kayo dito kay Manoy's Barbershop.
Barbershop. Manoy's Barbershop.
Manoy's Barbershop. Bakit Manoy's? Anong, bakit Manoy's ang ano mo?
Kuya.
Kuya. Oh, iba naman yung kuya sa Manoy's.
Manoy.
Ah, sa, di, sa Bisaya yung Manoy.
Dinagdagan ko lang ng S.
Oh, hindi, sa Bisaya yung Manoy. Alam ko yung Manoy yung tawag ko sa, oh, sa Tagalog, kuya.
Kuya yan, kuya. Kuya.
Ah, kay Manoy's.
Manoy. Kaya yung mga kaya yung mga gustong tumawag dyan ng Kuya Manoy, tanggalin na yung Kuya, Manoy na lang.
Manoy, oo nga. Manoy sa Bisaya yan.
Kahit sa Bicol, oh, Manoy dito.
Manoy din sa Bicol.
Kuya yun.
Located lang ito guys sa Tungtungan, Purok tres, Los Baños, Laguna. Shout out dyan sa aking mga followers, viewers. Magandang araw sa inyong lahat. Sa gusto mong magpapagupit, tingnan nyo naman ang gupit niya guys. Napakaganda yan. Mamaya ang kukunin niyang tinga na lang kulang. Wala nang tinga mamaya. <laughs> Oh. Naku. Asan yung gunting mo na yung pag gano'n eh, nat, nat, natatanggalan lang yung ano.
Andiyan.
Yun, gamitin mo ang para hindi masyadong ano. No.
Oh.
Opo.
Maganda yun, yung ang tatanggalin doon, yung dulo-dulo lang.
Maganda yun. Hindi na, yung mga dulo-dulo lang.
Para yung buhok, pantay, oo.
Hindi naman makakalbo yan.
O, inarangan mo,
Ito nga, oh.
Ba't dito sobra?
no? No, inarangan mo.
Ito. Hindi, hindi.
Inarangan mo, inarangan mo. Hindi. <laughs>
Alisin mo kami mo. Midpid na yan.
Yung kamay mo na.
Sa likod, ayos na yan. Hindi na yan.
Oo, yan. Tama-tama ka.
Ang sakit ah.
O, yun nga. Eh, di, di ba yun yan, ano yun?
Oo.
Yan. O, di ba? Ganyan lang yan. Para yung ano, pantay siya. Shout out sa gusto mo papa-shout out.
<laughs>
Shout out din sa aking uh, viewers ngayon, kay Ate Marilyn. Ang gawa Ate Marilyn, gusto mong magpagupit? Dito lang yan kay Kuya, kay Manoy Barbershop. Nagana yung aircon mo?
Naga na yan. Eh, kaso lang yung nasakit ang tuhod ko kaya ayaw ko bukas.
Ah, pero kung mag-request yung ano mo, pwede.
Pwede.
Yun, no. Aircon pa to dito guys. Kung gusto mo mag-aircon, request, pwede.
Kanina binuksan ko yan. Kanina binuksan ko.
Pero ngayon, tagilid na ngayon, no?
Ngayon, malamig na eh. Ngayon.
Oo nga, malamig hapon.
Hapon na eh. Masakit pa tuhod ko. Eh, nag-inom ako ng red wine.
Oo. No.
Eh, inuubos ko.
Kulang lang yan.
Sumakit ang tuhod ko ngayon.
Kanina guys, dito ako nagpagupit. Dito ako naka-live kasi walang signal. Walang signal kanina, no?
Ngayon, meron.
Meron eh. No? Oh, ang pugi na. Oh. Eh di, lalo na may in love ang syuta mo dyan.
Ano naman.
Ah, pagupit ka.
Ano na nadali mo yung midfit mo ah. Galing mo, boy.
Tama na yan?
Oo.
Ay, di pala ubos ang buhok sa gitna.
<laughs> Gusto mo pala kalbo.
Ang pulbo nila guys, panchicks.
M B P.
Ang bibi. <laughs> Panchicks eh.
Hmm, bango.
Ang bango. Ay, no. Ay, ayan ay. Ang bango guys.
Bango niya.
Oh, isang buhusan lang.
Tsaka twenty-five ano lang yan, twenty-five percent lang yan.
Ito?
Oo.
Ang
Kahit masingot mo, hindi ka mga ano.
bango oh. Hmm.
Ako, okay.
Ah, sana all. Ah, laki ng tawa niya guys, oh.
So, may nag may nag-comment na.
Hmm.
Uy.
May nag-ano na. Share and follow.
Oh.
Pogi ko, boy!
Pogi ko ba? <laughs> Oh, shout out ka dyan. Sabi mo, shout out sa mga followers.
Shout out!
Yan.
Ito gupit ni Ruru Madrid ah.
Oh, Roro Madrid. Halika ka dito. Baya nga mga ako ng ano na yun, pantanggal ng brush.
Puro Madrid yan.
Ito gupit ni Ruru Madrid.
Ayan.
Bigyan lang na. Dami hangin. Hangin.
Mid-fade ang gupit ni Ruru Madrid eh.
Si Roro Madrid ka ba?
Hindi.
Ginagaya lang.
Buhok lang. Maganda, maganda kasi ito.
Hmm.
Ito, ito din gupitin mo ko, bagay din sa'yo.
Hindi ka po hindi na bagay sa akin. Shout out dyan kay Aldrin Lowy Lumabit Lores.
Eh,
Shout out sa dyan dyan.
Kilo yan?
Shout, shout out kay Boss Ariel.
Louie. Oh, Boss Ariel, shout out. Magpagupit ka na daw. Bayad muna. Magkano bayad dito?
Titi lang.
eighty pesos lang guys. Mura na. Pugi ka pa. Oh, yung isang daan ko, may sukli pa akong twenty oh. Kaya magpapagupit dyan. Thank you for watching guys. God bless you all.
Thank you, thank you.